Siguro.
Diba?
Alright. Na bueno, mga kasama, ay partner, isi-share ko lang itong balita kanina. Kasi ang Department of Justice ay nagbigay na ng kautusan, has ordered the filing of sexual abuse of a minor case and qualified trafficking against Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy.
Ngayon po ay meron kaming anunsyo lamang. Ang anunsyo po namin ay isasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama for child abuse under 7610. Of course, in relation to Republic Act 7610 at qualified trafficking. Ito po ay bunga ng ating naging usapin ng lahat sa mga nakaraang na buwan sapagkat lagi pinag-uusapan ang issue ng extradition at napag-isip-isip po ng aming departamento na marahil tingnan muna natin ang ating sariling bakuran kung ating pong titingnan ang extradition. At habang may kaso pa hong nakabinbin dito sa atin, sa aming luklukan dito sa ating departamento, ay marahil mabuti ng ating pag-aralan at desisyonan ng matuloy na, kung matutuloy, ang anumang bagay na dapat desisyonan po ng departamento. Nalaman ko rin na ilang araw nakaraan na siya po ay inaalagaan talaga, ang pinangangalagaan ng kanyang mga abogado. At sapagkat itong pangyayari ito ay napakahirap ispilingin, eh, no? Hindi ho ito simpleng kaso at marami hong pananakot na maaari maganap. At yung mga salitang pinararating sa atin ng abogado nila na magkakagulo daw pagka nagkaroon ng kahit anong pagbatikos o kaya paghuli. Ngunit kinakailangan talagang gawin ang dapat gawin. Mabigat po ito sa kalooban natin na papatol tayo sa ganitong kontrobersiya sa init ng lahat. Ngunit kailangan po natin gawin ang dapat gawin.
Justice Secretary Crispin Remulla made the announcement ngayong araw lang to, partner, as the DOJ granted the petition for review pending before the DOJ for over 4 years. Okay, ito ang magandang ipaliwanag, partner, no? O, kasi sabi nga ng ilan, eh bakit file na lang ng kaso? Di ba? Oh, yun ang sinasabi, event yung mga Sympathizer, yung mga sumusuporta kay pastor, eh, wag nang dumalo ito. Hindi talaga dadalo sa hearing. Kung gusto nyo, file ng kaso.
Okay.
The complainant was former member of the Davao-based KJC who claimed that she was sexually abused in 2014 when she was still 17 years old. The victim filed petition for review before the Office of the Justice Secretary seeking a reversal of the decision of Davao City Prosecutor's Office. At eto na nga ang inilabas, partner, na order. Base ito sa, tama ba, final na petition ng mga biktima for review sa Office of the Justice Secretary.
Oo. Oo.
Okay.
Ito yan, partner, kasi siyempre para maintindihan ng mga ano natin, mga kayubi natin, sa mga nakikinig sa atin. Kapag kasi ikaw nag-file ng case, kung saan nangyari yon, generally, doon mo ipa-file.
Mm-mm.
Yun yung nasa batas eh.
Oo.
Ang ano kasi, yung criminal case kasi kung saan naganap, yun yung may jurisdiction.
Okay. Okay.
So kung nangyari yung rape, child abuse, doon sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao, Davao talaga yung sampa.
Oo. Sa Davao. Okay. Okay. Okay.
Diba? Kasi walang jurisdiction yung ibang lugar.
Mhm.
Okay. Now, na-dismiss.
Mhm. Yes.
2020. Na-news ito, na-dismiss sa Davao, a year, wait lang na-file siya ng December 2019.
Okay.
Na-dismiss siya ng 2020. Na-news siya, na na-dismiss is July 8, 2020. Ginawa, syempre, after 15 days, mag-MR ka muna. Hindi ko alam siguro, nag-MR to, deny din.
Mhm.
Kaya aakyat ka ngayon ng DOJ.
Mhm.
Magpa-file ka ng petition for review. Kumbaga, i-aapila mo sa mas mataas.
Oo.
So, ang may hawak niyan is DOJ.
Oo.
Ngayon, natulog doon ng 4 years.
Oo.
Diba? Bakit siya natulog? Actually, mga kayubi,
Yeah. Actually, partner, yan din siguro ang tanong nasa palaisipan ng ating mga kababayan.
bakit nagtagal?
Eh, may mga nag-file na pala for, tama ba, review.
Oo, nung 2020 siya dinismiss.
Oo, for file for petition, oo.
So within that range din, kasi within that period din, kasi 15 days lang naman yung pag-file ng petition for review.
Mm.
So, ang tanong, bakit umabot ng 2024?
Oo, bakit ngayon lang?
Diba? Kayubi, mga kayubi, sa totoo lang, kapag nag-file ka ng petition for review sa DOJ,
Gaano ba katagal yan, partner? Bago...
Tumatagal siya talaga.
Okay.
Okay. Hindi ko na masabi, hindi ko na...
Oo. Pag sinabing matagal, partner, okay.
Ay, tumatagal siya talaga.
As in, matagal na matagal.
Taon.
Taon. Di ba? Kasi sabi mo nga, umabot ng 4 years, oh.
Oo. Mm.
Oo.
Eh, ito siguro ha, bago ko idalin sa kaso ni Pastor Quiboloy. Kaya minsan, may 60 days kasi kami na mapahinto yung arraignment sa court. Kunyari, ang kaso is to file.
Mm.
'Di ba? So pag nag-file sa court, ikaw na accused. Ang gusto mo is, teka lang, mali yan. Mali ang decision ng prosecutor, ng investigating prosecutor.
Mm. Mm.
I-appeal ako sa DOJ. So ngayon, hindi kasi maho-hold, hindi kasi mapapahinto yung kaso sa korte kung hindi ka nag-file ng petition for review sa DOJ.
Mhm.
So sa DOJ, bibigyan ka lang ng court ng 60 days. So within 60 days, dapat ma-decision na niya ng DOJ kung i-dismiss o hindi i-dismiss yung case.
Mm. Okay.
Okay? So ngayon, partner, so kung ikaw yung akusado, nagwe-wait ka ng 60 days, ang tagal ng DOJ. Diba? Pag hindi, kasi na-decision na ng DOJ yan, tuloy ngayon sa korte. Wala ka na magagawa.
Oo.
Kumbaga, kahit alam mo na may depensa ka, wala ka na magagawa, didiretso na yan sa korte. Kasi hindi siya agad na decision ng DOJ.
Ng DOJ. Oo.
So, nangyayari yan, partner. Lumalagpas yung 60 days. Siguro maliban lang kung napaka-controversial ng case mo. Mapapansin. Pero sa dami-dami ng case na yan, ayoko silang sisihin, pero hindi siya lang ganun kabilis. Okay? Kung natulog ito ng 4 years, nangyayari ito sa ibang case. Okay? Kasi meron sa amin, partner.
Mm.
Kaso ko sa Ilocos, sinait.
Oo.
Sinampahan kasi namin yung teacher ng child abuse kasi nanapak.
Oo.
So, nag-apila siya sa DOJ. Na-desisyon na yung case namin. Yung kalaban yung nag-file ng petition for review para ma-dismiss yung case.
Mhm. Oo.
Na-desisyon na yung teacher, yung kaso, na-guilty na yung teacher, after a year pa lang lumabas
Yung oo, ng oo.
yung decision ng DOJ, sinasabi na hindi, ituloy nyo.
Okay.
Dismiss yung <laughs> appeal niya.
Oo. Oho.
Pero decided na kami. So nakita mo yung tagal.
Oo. Yeah, oo, yes.
Okay. Pero dito kay Pastor Quiboloy, mga kayubi, sabi ko, it's parang normal na ganun katagal. Siguro sa dami nga ng case, lahat partners, eh, buong Pilipinas yan.
Mm.
Eh. Kaya lang, sana may limit yung period.
Oo.
Sana may cut off sila na dapat ito kasi nababaliwala kasi siya.
Oo. Oo. Mm.
Diba?
Oo.
Nasasayang yung apila kung hindi naman madidesisyonan on time.
Oo.
Isa yan. Dito kasi, ang tingin ko, sino dati ang DOJ Secretary partner?
Mm.
Menardo Guevarra.
Tama ba?
Noong 20, tama ba?
Yes. Panahon ni Pangulong Duterte.
20, oo. 2019 ba?
Oo.
Oo, tama, partner.
Tama, di ba?
Oo.
Tama tayo. So, kung sinasabi nila na malakas, kung sinasabi nila malakas si Pastor Quiboloy, eh baka talagang hindi mo na dinesisyonan.
Na.
<laughs>
Mhm.
Ayaw, baka lang mga QB. Analysis ko is baka hindi dinesisyonan ni Secretary Guevarra kasi medyo ano siya eh.
Mm. Sa administrasyon.
<laughs> Straight siya eh. No.
Ano naman?
Even if na administration siya,
Mm. Oo.
nasa batas siya eh.
Okay.
Nasa batas siya. Or it's either, hindi talaga nakarating sa kanya. It can be, di ba?
Mhm.
Pero sabi ko, siguro nga kasi si Pastor tuloy, si Secretary Guevarra, the way I see it is, sa batas siya.
Okay.
Parang wala siyang sinisino, basta sa batas siya.
Mm.
Yun yung tingin ko sa kanya.
Oo. Oo.
So, kung may nagpe-pressure, baka ayaw niyang desisyonan.
Mhm.
Can be, ah. Can be.
Oo.
Yan, pero hindi ko sasabing yun yun.
Oo. Oo. Oo.
Yun lang yung tingin ko.
Oo.
Kung bakit tumagal, pwede.
Oo. Kaya hindi muna ginalaw.
Niya ginalaw. Oo.
Okay.
Instead na, kung may nagpe-pressure na i-dismiss mo, hindi na lang niya ginalaw.
Oo. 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 Pero eto ngayon, sa desisyon, sa order na inilabas ng Department of Justice, ba't ngayon lang?
Ah. Ah. Okay. Kasi umingay eh.
Oo. Kasi sabi nga rito ni Dadaday, bakit din pang controversial?
Umingay na.
Anong klaseng sistema yan?
Ano daw ulit? Bakit?
Bakit kailangan pa na pang controversial para ito ay pagtuunan ng pansin? Bakit?
Bakit magpa-controversial para mapansin? Tama ba ako, dadada?
Oh, parang ganon, oo.
Anong
Para maging mabilis ang pagdedesisyon sa isang kaso, partner.
yun yung buhay eh. <laughs> That's life. Diba?
Kung pinag-uusapan, di ba?
Siyempre, kumbaga, gagalaw eh.
Kung maingay, oo, yung kaso, oo.
Diba? Kumbaga sa baso na nanahimik, pag ginalaw mo yung lamesa, gagalaw siya eh.
Oo. Oo. Oo, oo.
Eh dati walang gumagalaw eh.
Exactly. At saka maapektuhan, di ba, ang kanilang ano to, ang siyempre partner, ang performance ng DOJ.
Diba? Mm. Yeah.
Sabihin ng tao, oh, eh meron na palang nakabinbin na ano dyan eh.
Mm-mm. Oh.
Ba't hindi nyo pa yan pinagtutuunan ng pansin? Hindi nyo binibigyan ng ano to, halaga.
Sa katingin ko, partner, baka wala na kasi nakikialam sa kaso ni Pastor Quiboloy.
Oo. Oo.
Kung makikialaman, mga kayubi kung may makikialaman ito, pabor kay Pastor Quiboloy kung mukhang hindi na siya kaanib sa administrasyon.
Mm-mm. No. Ganun lang yun.
Ganun yon. So in other words, malaya na kami
No.
Kilos.
Mhm.
Kasi wala nagpe-pressure.
Oo.
Unang-una, iba na ang presidente.
Okay.
Hindi na si Pangulong Duterte.
Oo.
Diba?
Iba na rin ang DOJ Secretary.
Iba na yung DOJ Secretary. Although, si SOJ ay dating malapit kay?
Oo. Mm. Pangulong Duterte.
Oo.
Oo.
Diba? Pero kasi naiba eh.
Mm.
Naiba yung salansan ngayon eh.
Oo.
Diba? Hindi na okay si Pangulong Duterte sa kay PBBM. Hindi ko sasabi na may war sila, partner.
Mm.
But the way we see it, hindi na sila ganun ka united.
Oo.
Diba?
Kumbaga hindi na sila ganun ka-BFF.
Hindi na sila ganun ka BFF.
Oo. Oo.
Kaya, mukhang hindi na pwedeng pakiusapan.
Oo.
Diba?
Oo.
Kung pinapakiusap.
Oo.
Hindi natin sinasabing humihingi ng pabor, ha?
Okay. Oo, oo, oo.
Kung man.
Oo.
Kung hingi man ng pabor para kay Pastor Quiboloy, yung lakas, wala na.
Oo. Oo. Kasi kung titignan mo, basta sabi mo nga, itong kasong ito, final during the time of, di ba? Okay,
Yes. 2019, Pangulong Duterte.
Pangulong Duterte. Oo, oo.
Kalakasan.
At partner, eh siyempre, yung nakaupo sa DOJ, eh, appointed by, oo, oo, oo.
Yes. Hindi naman siya kikilos.
At ngayon, nawala na, mainit ang pinag-uusapan, siyempre hindi mo maiiwasan na mag-isip ng iba yung tao rito.
Yes.
Oo. So,
Saka, partner. Okay, kayo na rin makayubi, kayo sumagot ito.
oo. Oo.
At that time ba, nung Pangulo si Pangulo Duterte, may nakakasaway ba sa kanya?
Oo.
Diba? Wala naman eh.
Mm.
Wala nakakasuway sa kanya.
Oo.
So, although, sabi nga natin, hindi natin sinasabi nilalakad niya.
Mm. Oo.
Pero hindi mo maaalis sa isipin natin na close sila.
Oo.
Diba? Kung bakit naging unanimous ang decision ng Davao Prosecutor's Office na ma-dismiss, eh, merong mga nagsasabi na mga allegedly kilala nila ang mga Duterte sa Davao.
Mm. Oo. Oo.
Eh, hawak daw nila ang hustisya sa Davao.
Mhm.
Oh.
Oo.
With that, syempre, kahit ikaw na hindi ka taga Davao, pag yun na nadinig mo, tapos pag pinagtagni-tagni mo yung kwento, ay oo nga, baka nga malakas.
Mm. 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 Pero partner, sabi mo nga kanina, yung pagsasampa ng kaso, 'di ba? Yung Republic Act 7610 Anti-Child Abuse Law at yung ilang pa mga kaso, dapat kung saan nangyari ang krimen. Oo.
Ah, wait, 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 partner.
Oo.
Secretary dati si Aguirre.
Okay.
Sino pumalit sa kanya?
Si After Aguirre?
Oo, sige nga. Tingnan, history, history, history.
Oo.
Baka magkamali tayo.
Oo.
Teka lang ha.
Mm.
Sige nga, partner. Tingnan mo nga. After Aguirre.
Oo. Anong panahon yan? Mga 22?
2020, 19.
2019? Oo, sige. Magkano muna tayo? Google!
Oo nga, sige nga.
Oo.
Tama si Kadama. Nauna talaga si Aguirre, tapos inalis, di ba?
Oo. Oo.
Dahil sa isang anomalya.
Oo.
Sino na? Sino na?
Eh, 2019, partner?
O tama. Minardo nga. Guevara.
Guevara.
Oo, Minardo na.
Oo.
Di ba? Nag-start siya. Kailan siya nag-start?
DOJ Secretary 2019?
Oo, 2019.
Sigurado. Oo.
Kasi December 2019 eh. Oo, Guevara na, partner.
Oo.
Kasi September, meron news na dito, September 2019, Guevara na.
Oo.
So, Guevara.
Oo. Oo.
Okay? So, yon.
Mhm. Okay. Oo, balikan ko, partner. Bakit yung qualified human trafficking eh sa Pasig?
Tapos the rest?
Oo, sa Davao. Kasi Remulla said the case for qualified human trafficking would be filed before a Pasig court.
Ah. Di ko alam. Pero teka lang, partner, kasi wala yung buong kwento dito.
Oo.
Is it either yung mga bata dinala sa Pasig to beg?
Oo. Oo.
Okay? Hindi kompleto yung kwento rito, partner.
Oo.
Pero sa akin, kung ako
Oo.
ang biktima, magre-request ako sa court, sa Supreme Court, ng transfer of venue.
Oo. Hindi sa Davao.
Hindi ako magdadavaw. Dapat mas malayo dun.
Pwede yon.
Oo.
Kahit, oo, kahit doon nangyari yung ano, partner.
Kung ramdam nila, kahit, oo, exception yun, partner.
Sabi mo nga, oo. Oo.
Kasi kapag karamdam mo na hindi ka makakakita, makakakuha ng hustisya sa isang lugar because may hawak.
Oo. Oo. Oo.
Hawak, di ba?
Oo.
Nasampa nga. Hawak pala yung mga korte.
Oo. Na-dismiss nga nung una pa, di ba?
Oo.
Nung nag-file sila doon ng kaso, itong mga binabanggit nga rito, laban kay pastor.
Mm-mm. Oo. Magpipetisyon ako for transfer of venue.
Oo.
Yun ang sasabihin ko doon sa hahawak na lawyer sa akin.
Mhm. Oo.
Ang tanong natin, eh, sino hahawak dito? Prosecutor? Tingin ko dapat, ano, file ka agad sa Supreme Court, pag nasampa na, file ka sa Supreme Court, tapos palipat mo kagad.
Oo. Okay. Partner, di ba? So, binigyan na ng order ng DOJ, no? Para, oo, dito nga sa local prosecutors.
For filing. O, di sa Davao din.
Oo, sa Davao din.
Mm-mm.
So, anong sunod dyan na mangyari, partner?
Okay. Mangyayari niyan, di ba, inutusan na kasi granted ang petition for review.
Eh, inutusan na. Oo. At ano uli yung kaso?
Gagawa ngayon. Oo, gagawa ngayon, di ba, may resolution eh.
Oo.
Kasi may, because of the petition for review, gagawa ngayon yung local, yung Davao Prosecutor's Office, gagawa na sila ngayon ng information.
Oo. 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 Okay.
Pag sinabi mong information, partner, doon nakalista, doon nakasaad kung ano yung crime na ginawa mo.
Mm. Oo.
So, kung ilan to, iba-iba to, ba may rape, ilang counts ng rape, ilan yung child trafficking, may child abuse.
Mm. Oo.
Okay, di ba? Kasi mukhang may pananakit pa dito.
Oo.
So, Ilang counts to?
Oo.
Isasampa yan sa court. Tapos pagka nasampa na yan, di ba, may information. May information ang gagawin. Ira-raffle yan ngayon kung kaninong court mapupunta.
Oo.
Oh. So, yun ang parang pakiramdaman nila.
Mm.
Di ba? Dapat, kung pakiramdam nila, wala silang makukuhang impartiality, neutrality sa court ng Davao,
Mm. Pwede.
transfer of venue sila.
But who will going to request? The victim?
Oo, yung victim siguro.
Victim sila.
And at the same time, partner, ganito yan eh. Kapag ka ikaw ay nag-file, syempre, yung private prosecutor, he will only work under the supervision of the prosecutor.
Oo. Oo.
Hindi makakakilos ang private prosecutor ng walang conformity ng piskal.
Oo. Oo.
So, dapat makipag-coordinate din, kung may private counsel sila, makipag-coordinate din sa prosecutor.
Mhm.
Or, pwede silang hawakan ng PAO. Di naman magpa-PAO si Pastor Quiboloy.
Oo, eh,
So, pwede siya hawakan ng PAO, eh di kausapin niya si Atty. Acosta, i-transfer ng venue.
oo. Oh, tanong ni Maylin, warrant of arrest po ba po pwede nang ilabas ng korte pag nasampa na ni prosecutor?
Yes. Pagpasok sa court niyan, pwede na, siyempre, re-reviewin muna ni judge yung case, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Tapos saka siya, kasi may probable cause din tinitignan eh kung dapat i-issue yung warrant of arrest.
Oo. Oo.
Kung sa pakiramdam ni judge, eh dapat i-issue na yung warrant of arrest, i-issue niya na yun.
Oo. Oo.
Eh, kung, kasi nakalagay dito, child abuse.
Oo.
May kasama bang rape? Kasi nakita natin na news, noong 2020, may kasamang rape, child abuse.
Oo. Mm.
So, dito ba sa ipa-file na violation, eh 7610, may kasama bang rape?
Oo.
Kasi ang rape, hindi siya pwedeng mabail.
Mhm. Okay. Yan ay kung kasama ang rape.
Yun yun. Oo, kasi kung child abuse lang.
Oo. Hindi sa bailable, partner.
Oo.
So, posible kung sakasakali, di ba, na isampa na at sabi mo, kung kasama yung rape, makukulong.
Oo. Hindi, makukulong siya kasi hindi mabe-bail.
Hindi mabail. Exactly. Makukulong, hindi mababail.
Oo, hindi mabe-bail. Di file siya ng petition for ano, magpa-file siya ng petition for bail.
Dahil, oo, non-bailable. Oo. For bail. Ano naman ang karapatan ni Pastor rito?
Ang karapatan ni Pastor Quiboloy, eh di magkuha siya ng magaling na lawyer.
Oo.
Ano siya naman si Atty. Topacio?
Okay.
Eh sabi naman ni Atty. Topacio, yan ay pawang kasinungalingan lang.
Oo. Oo.
Oo, eh, pero for the meantime, isuko mo yung kliyente mo.
Mhm.
Diba?
Oo.
Huwag mong hayaang magtago.
Oo.
Diba?
Kasi tama.
Kasi sabi mo,
Mm.
diba? Dali na lang sa korte.
Oo.
Oh.
Ayan.
Eh, ito ang tanong ko, partner.
Kaya nga. Mm.
Kung nasampatan na sa korte, makakapag-hearing pa ba?
Sa Senado.
Yan, oo.
Di ba?
O pwede ba yun?
Pwede, pwede, pero partner, they will not anymore touch dun sa kaso na kasampa.
Oo. Mga kaso. Eh kaso nga, oo.
Kasi ano na yan eh.
Eh kaso nga lang, partner, ang mga kasong isinampa, eh yun din ang tinatalakay, di ba?
Hindi, pwede partner. Di ba sabi ko nga, katulad niyan, di ba?
Oo, sa Senado.
Halimbawa, forced labor.
Oo.
Forced labor, di ba? Hindi naman siya sa DOLE nakasampa. So, walang kaso about labor.
Mhm. Mm.
So, pag-uusapan lang dun, kung gagawa ng batas si Senator Risa, sa mga ganitong volunteer, allegedly, <laughs> na hindi naman volunteer, paano mo ba ito dapat itrato?
Mm. Mhm.
Kung taga-simbahan sila, miyembro sila ng simbahan, nagbibigay sila ng trabaho, pero may oras, kung consider ba sila na mas mababa ang sweldo o dapat minimum wage earner?
Oo. Mhm.
Paano ngayon ititreat yung free lodging, board and lodging?
Oo. Oo.
So, yun, pwede pag-aralan yun. Pati yung tax.
Mm.
Diba? Yung tax, hanggang saan lang ba pwede? O, yung foundation nyo, hanggang saan lang ba pwede?
Mm.
Kung ginagamit nyo, yung nakukuha nyong donation, paano mo i-report?
Mm.
Dapat metikuloso dito ang BIR na partner.
Mm.
Kasi ang foundation, naaabuso to.
Oo. How about sa issue ng alleged trafficking kung ginagamit mo mga tao in aid of legislation, di ba?
Hindi nila nire-report. Ayun lang. Pero ano, partner, tingin ko more on ang issue mo ngayon dyan is hindi na yung tungkol sa matatouch yung violation.
Oo. Oo.
Pero hindi ka na pwede magtanong na ito ginagawa mo pa, paano ito nangyayari doon sa
Okay. Sa mismong victim.
mismong gumawa.
Oo.
Doon sa inaakusahan.
Okay.
Diba?
Oo. Oo.
Kaya sabi nila, there's already a case pending.
Oo. So, okay. Kung oo.
Uy pero partner mga kayubi, kahit may case, natatandaan niyo yung kinanay LV, may case na yun.
Mhm.
Pero walang nagawa doon kasi lahat ng lahat ng senador doon gusto ipin down yung mag-asawa kahit may case na.
Diba? Ako naghamon sa inyo at hanggang sa pumayag kayong dalawa after consulting with your lawyers. And then, sabi ko, para maging patas, hinamon ko rin yung dalawa at pumayag yung dalawa. Tama? Maliwanag. Ikaw lang, tapos aakyat na ako. Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.
Tulfo, in the interest of fairness and in the presence of the Commission on Human Rights, the chairman is directing the committee secretary to furnish a copy of the polygraph results to the counsel of the Ruiz couple. Para alam niyo po yung pinag-uusapan. Eh, patas po dito sa committee ito, bibigyan po kayo ng resulta, official result ng polygraph examinations. Comsec, pakibigay na. Tuloy niyo po, Senator Tulfo.
So, yung sinasabi kanina, nung pagpasok ko rito, ang dami tayong mga witnesses, ang dami natin pinag-usapan, pag ilang araw natin hearing, ang bottom line dito is, kung ikaw ba ay sinungaling o hindi, ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this, hindi na ako atin sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove for me and to everybody here na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong sa baba at ang gusto ko mamaya pati itong mga kulong.
Lahat ng testigo, tinuturo ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw at wala nang iba, kundi ikaw. Ilan testigo ito mga nandito ngayon? 5, 6, 7, 3, 7. Pitong testigo nagsasabang ikaw mismo nagmaltrato dito sa kay Manang Elvie. Paano hindi tataas ang boses namin? Pare kasinungalingan na sinasabi mo. At meron pa tayong polygraph test na nagsasabi nagsisinungaling ka.
Oo.
Saka may pa yung mga pulis. Alam ko may mga case na.
Mm.
Pinapaamin pa nila eh.
Oo. So paano?
Which is wrong.
Oo.
Sa akin naman, oh, kahit sabi mong may kasalanan yan, kapag may case na, even without a case, partner, wag mong paaminin.
Oo. Oo. Mm.
Kasi may karapatan yan, ipagtanggol din yung sarili niya.
Oo.
Diba? Kahit sabihin natin may naging kasalanan, hindi niyo pwedeng paaminin sa court, ay sa Senado.
Oo. Okay.
So, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
So, ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino.